Emeline, kung sa mundong to, di ka naging masaya. Pero sa pupunta mong mundo, pangako ko sa'yo, magiging masaya ka.
Talaga ba, Toy? Doon ako magiging masaya.
O ano dapat kong gawin? Boring sa bahay. Wala pa si tatay. Ah, punta ko kaya si Rolly, yung kaibigan ko. Sino kaya yun? Ang ganda niya.
Uy, Toy! Anong ginagawa mo dyan?
Ikaw para Rolly, kasi may nakita akong magandang babae. Ayun oh. Asan na yun?
Nasaan? Wala naman ah. Tara na nga. Tay, na-enroll ka ba ng papa mo sa bagong papasukan mo? Tay! Toy!
Ah!
Salita ng salita ako dito. Hindi ka pala nakikinig.
Pasensya ka na, Rolly. May iniisip lang kasi ako eh. Ano ba yung sinasabi mo?
Ay, nako. Sabi ko, kung na-enroll ka na sa bagong papasukan mo.
Oo, na-enroll na ako. Nakaraan araw pa.
Ah, ganun ba? Ano nga palang iniisip mo? Bakit nakatulala ka dyan?
Ah, ayun ba? Iniisip ko lang kasi yung babae doon sa bintana. Ang ganda niya kasi.
Ah, yun, nakita kita. Parang wala naman tao dun ah.
Oo, meron talaga doon. Kitang-kita ng dalawang mata ko. Nakaputing babae. Di ko talaga siya makalimutan. Ang ganda niya kasi.
Ano ba, Toy? Tingin ko kasi matagal nang walang tao dun sa bahay na yun.
Hindi talaga, Rolly. Kitang-kita ko, meron talagang tao doon.
Totoy, Totoy, Totoy.
Hanggang sa panaginip, di ko pa rin siya makalimutan.
O Toy, saan pupunta? Gabing-gabi na.
Atay, dito lang po ako sa labas. Papangin lang po ako.
Ganun ba anak? Pasensya ka na. Hindi ko pa kasi naayos tong electric pan mo eh. Sige anak, basta mamaya pumasok ka na rin ha. Kasi gabing-gabi na.
Opo, tay.
Anong oras na? Wala pa rin si Totoy. So may papahangin na siya sa labas. Ah. Toy! Toy! Saan punta yung batang yun?
Parang wala nga talagang tao dito. Nakapatay pa yung ilaw. Pero hindi. Nakita talaga akong babae dito. Tao po! Tao po! Ano yun? Ah!
Sino hinahanap mo?
Ah, wala. Ikaw nga yun. Yung magandang babae sa bintana. Matanong ko lang. Mag-isa ka lang ba sa bahay niyo? At ang dilim pa. Ba't ganyan yung suit mo?
Bakit pangit ba yung suot ko? Hindi mo ba gusto?
Ah, hindi. Ang ganda nga ng suit mo eh. Ang ganda mo pala sa malapitan.
Ah, ganun ba? Salamat ha. Wala kasi mga magulang ko dito eh. Biglang namatay yung ilaw, hindi ko na mabuksan.
Ganun ba? Gusto mo tulungan kita?
Hoy! Anong ginagawa mo dyan?
Gusto ko kasing tulungan si... Saan na yun? Huh? Saan na yun? Usap ko lang yung kanina.
Sige na. Umalis ka na. Bilisan mo.
Ay, hindi talaga malimutan yung itsura niya. Ang ganda niya talaga sa malapitan.
Tay! Tay! Uy, Toy! Uy, Toy, kaganina pa kita inaantay sa court. Tiga, may usapan tayo. Nandito ka lang pala sa bahay niyo.
Pasensya ka na, Rolly ah. Tinatamad kasi ako lumabas eh.
Bihira ka naman, Totoy. Dapat kagapon, sinabi mo na. Ano ba problema mo? Bakit tinatamad ka?
Ano ka ba, Rolly? Wala akong problema. Masaya nga ako eh.
Oh, masaya ka naman pala eh. Bakit tinatamad ka?
Hindi naman ako sa tinatamad. Napuyat lang kasi ako kagabi.
Oh, bakit ka naman napuyat?
Rolly, pumunta ako sa bahay na nakita kong babae. Kinausap ko pa nga siya eh. Ang ganda niya talaga sa malapitan.
Ano? Nakausap mo yung babae dun? Wala naman tao dun ah.
Oo, meron talaga tao dun. Nakausap ko pa nga siya eh. Kaso, hindi ko natanong yung pangalan niya. Biglang may dumating na babae.
Sino naman ang dumating na babaeng yun?
Hindi ko kilala eh. Pinalis na lang ako. Ang sungit eh.
Ah, ganun ba?
Sana nandito pa rin siya. Tao po! Tao po! Wala ata dito. Silipin ko nga ulit dun. Walang tao. Baka may pinuntahan. Alis na.
Ako ba hinahanap mo?
Oo, ikaw yung hinahanap ko. Nandiyan ka lang pala. Sumilip ako sa bintana, wala ka.
Baka hindi mo lang ako napansin.
Pasensya ka na nakaraan ah, kung bigla akong umalis. Kasi bigla may dumating na babae.
Ah, ganun ba? Pasensya ka na rin ah. Bigla akong umalis. Yung nakita mong babae kahapon, ate ko yun.
Ah, ganun ba? Ate mo pala yan. Bakit hanggang ngayon, wala pa rin kayo ilaw?
Ah, hindi pa kasi naayos eh. Baka daw matagalan pa.
Ganun ba?
Oo nga pala, ba't mo nga ako hinahanap?
Oo nga pala, gusto ko kitang makilala at makausap. Kaso, biglang dumating yung ate mo. Pero ngayon ba, nandiyan may ate mo?
Ah, wala siya. Umalis siya. May pinuntahan.
Yun, ayos. Makakausap kita na maayos. Pwede ba malaman yung pangalan mo?
Ako nga pala si Remelyn. Ikaw, ano pangalan mo?
Ang ganda naman ng pangalan mo, kasi ganda mo. Ako nga pala si Totoy. Ang lamig naman ng kamay mo.
Ah, malamig lang siguro, kaya malamig kamay ko.
Remelyn, ganun ba? Hindi na akong papaligoy-ligoy pa. Gusto kita sayahin sa Montevilla bukas ng umaga.
Hindi ako pwede sa umaga.
Bakit naman? Kung lagi ka nasa loob ng bahay, di ka naaarawan. Tignan mo, namumutla ka na.
Basta hindi ako pwede sa umaga.
O sige na nga, kailan ka ba pwede?
Mga gantong oras gabi.
Gabi? May tao pa kaya nun?
Oo, tayong dalawa. Ayaw mo ba yun?
Sige na nga, bukas ng gabi, sa Montevilla.
Ako sa Montevilla, gusto ko sa Wawa. Mas maganda kasi doon.
Ganun ba? Sige. May isa pa akong sasabihin sa'yo eh. Pwede ba akong manligaw?
Oo, ba't? Gusto mo tayo na?
Teka lang, ang bilis mo naman. Di pa nga ako nanliligaw sa'yo eh.
Bakit ayaw mo ba? Bakit pa kita papahirapan kung mahal mo naman ako, mahal din naman kita.
Ganun ba? Sa bagay.
Hoy! Ikaw na naman? Anong ginagawa mo dito?
Ate, pasensya ka na. Kausap ko lang po si kapatid mo. Nasaan siya? Ate, natakot na naman nata sa inyo.
Di ba? Sabi ko na sa'yo, huwag ka nang babalik dito. Kasi mapapahamak ka lang.
Ate, aalis na ako. Ate, pero di ko makapangako na hindi na ako babalik dito.
Tay, pwede ba magtanong sa'yo?
Oh, ano naman yun anak? Ano itatanong mo?
Tay, alam mo ba yung bahay malapit sa atin? May nakatira pa ba doon?
Ah, yun ba? Yung bahay na yun? Matagal ng bakante yun eh. Kasi sa pagkakaalam ko, may masamang nangyari doon sa bahay na yun eh. Saka nga pala anak, bakit mo ba naitanong?
Wala naman po, Tay. Tagal na palang wala nakatira doon.
Oo anak, matagal nang walang nakatira doon. Kaya wag na wag kayong papasok sa bahay na yun.
Totoy? Totoy? Peris, nandiyan po si Totoy.
Ikaw pala, Rolly. Ayun, kaganina patulog eh. Kaganina ko pa siya ginigising. Hindi magising. Ewan ko ba dyan sa kaibigan mo? Laging puyat. Lagi ba namang umalis tuwing gabi? Kausapin mo nga yung kaibigan mo yun.
Sige po, Kuya Aris. Toy! Totoy, gising!
Rolly, ikaw pala. Bakit?
Toy, alam mo ba, yung bahay na pinupuntahan mo, tagal na walang tao. Sabi ng tatay ko, bawal daw pumasok doon dahil may masamang nangyari doon.
Ah, ano pinagsasabi mo? Ano masamang nangyari?
Di ko rin alam eh. Ayun lang ang sinabi ng tatay ko eh.
Ako, hindi mo pala alam eh. Basta ako, masaya na ako at nakilala ko siya kung anong pangalan niya.
Ah, nakilala mo? Anong pangalan?
Pangalan niya ay Remelin. Kasing ganda ng pangalan niya. Remelin, bakit gusto mo dito tayo punta?
Dito kasi maraming alaala na gusto kong balikan.
Gusto mo, tignan natin yung alaala mo nang kasama ko.
Oo, gusto ko nga yan. Makasama ka sa alaala ko.
Remelin, gusto kita. Simula nang makilala kita.
Kaya nandito na ako ah. Pira itong batang to. Sino babantay dito sa tindahan? Toy! Toy, gising na! Ba, anong oras na? Hindi mo man lang itong bukas yung tindahan, wala nagbabantay. Hindi nga rito mapuka, kakausapin nga kita. Toy, napapansin ko, papadalas na yung paglabas mo ng gabi. Kaya yan eh, napupuyat ka. Saan ka ba nagpupunta?
Saan po? Hindi ko po maalala eh.
Hindi mo alam. Yung nakaraang araw, nagpaalam ka lang sa akin na lalabas ka lang para magpahangin. Hinahanap kita nung gabi, eh. Hindi na kita makita. Tapos ngayon, hindi mo alam kung saan pumupunta. Kaya yan, napupuyat ka eh.
Ganun po ba, tay? Wala po talaga akong maalala eh. Ang alam ko lang po, natutulog lang po ako.
Ganun ba? Sige na, mag-asikaso ka na ng makakain natin at anong oras na. At saka maghilamos ka na rin.